Ah?
One time si Duterte nanood ng show ko, nilait ko siya.
Oh. Anong nangyari?
Hoy, Digong, mura ka ng mura, mukha kang tanga.
<laughs> Mura daw ng mura. Mukhang tanga. <laughs> Ano na mga D D S? May D D S ba dito? Gusto sana may D D S eh, no? Para ganahan naman ako mang barubal ngayong gabing ito. <laughs> Oh, mukha daw tanga ang inyong tatay. Yun yung tingin ni Super Tekla sa inyong tatay, di ba? Oh, kasi hindi naman po matino yung tao na uh, magmumura ng walang dahilan. Ako nagmumura ko ha, pero yung minumura ko yung kamura-mura. Katulad ng mapapanood natin mamaya. Mamaya pa yon. Pahuli natin yon. Okay? Ulitin nga natin. Medyo nasasaktan yung D D S. Nag-e-enjoy ako eh. Alam nyo, pag na, nasasaktan yung atay ng D D S, nag-e-enjoy ako eh. Oo. Sarap na sarap ako sa reaksyon. Pag may mga D D S na nag-iiyakan dyan sa baba. Diba? Nag-e-enjoy po ako at uh, ang sarap, ano, ang sarap tumawa na lang ng tumawa. Ah. Diba? Pag si Digong yung nagmumura sa kapwa, unang aapak ng mga Pilipino, tuwan-tuwa kayo. Pag si Digong ngayon yung minumura, tinawag na tanga, nanggigigil kayo. <laughs> Huwag ganon. Relax! Relax! Relax lang. O, ulitin natin. O.
Ba?
One time si Duterte nanood ng show ko,
Oh.
Hmm.
nilait ko siya.
Anong
O, nilait. Nilait niya si Digong.
nangyari?
Hoy, Digong, mura ka ng mura, mukha kang tanga.
Agoy! Agoy! Si Digong. At eto pa. Eto pa, yung kasunod. O, pakinggan nyo. Anong sabi ni Digong? Pulubi lang daw siya, wala siyang pamasahe. O, pero anong maririnig nyo dito sa video na to? O, pakinggan nyo po.
Oh, nagalit.
Wala, okay lang na dong, okay lang na dong. Sabi niya, oo.
Ganon, ganon.
Nagbig pa ng tip.
Magkano?
Mga twenty thousand, mga
Ah, ututo si Digong. <laughs> Nagbigay ng tip siya. Yan na yung minura. Siya pa yung, siya pa yung tinawag na tanga, siya pa yung nagbigay ng tip, twenty thousand. Pero sabi niya, ano daw? Pulubi lang daw siya, wala daw siyang pamasahe. Pero may twenty thousand. Sana all. <laughs> Kung ako, mumurahin mo ako? Ang ina, hindi man ako uto-uto para magbigay sa'yo ng twenty thousand. <laughs> Sino ka ba? Uh, B P M Squad, Novelin, shoutout po, magandang hapon po.
Okay. Oh, tuloy natin.
Mother. No.
Talaga?
Oo, maya-maya pagdating ko ng dressing room,
Oil Liquor Spans T V, shoutout ah.
mother, nagre-ring yung cellphone ko.
Ano sabi?
Tumatawag yung nanay ko.
Ha?
Diba, anak, sinong biniro mo dyan? Yung tatay mo, dinukot.
<laughs> So, kung iintindihin nyo po yung video na to, pinapalabas dito or pinapaintindi sa inyo na si Digong mahilig magpadukot. Hindi naman yung sinabi ni Lascañas eh. Matobato, ganun din. 'Di ba? Mahilig magpadukot si Digong. Akala nyo biro lang ito, pero totoo po yan. Ah. Tama? Totoo po yan. Shoutout kay uh, Bagong Pilipinas. Ayan. Ulitin natin for the last time. Ituloy-tuloy natin.
Ba?
One time si Duterte nanood ng show ko, nilait ko siya.
Oh. Anong nangyari?
Hoy, Digong, mura ka ng mura, mukha kang tanga.
Oh, nagalit.
Wala, okay lang na dong, okay lang na dong. Sabi
Ganon, ganon.
Hmm.
niya, nagbig pa ng tip.
Magkano?
Mga twenty thousand, mother.
Naku.
Talaga?
Oo, maya-maya pagdating ko ng dressing room, mother, nagre-ring yung cellphone ko.
Pero ito.
Ano sabi?
Tumatawag yung nanay ko.
Ha?
Diba, anak, sinong biniro mo dyan? Yung tatay mo, dinukot.
Hmm.
Ba?
Ah, di ba? Ayan, shoutout po muna tayo ha. Shoutout kay uh, uh, Normie Manarang, kay Ilocania Channel. Magandang hapon po sa inyo. Ayan ha. Kay Reme Nofiel. Oh, <laughs> tuloy si Demonyo ang dinukot. Oh, tama, di ba? <laughs> Siya tuloy yung nadukot. Ang sama mo naman. Di ba? Oh, yun yung sinabi ni Tekla. Pero kung iintindihin nyo po yan, makatotohanan po, may meaning po yung sinabi ni Tekla dito. Ha? Diyan po nasasaktan ang mga D D S kapag ikaw ay nagsasabi ng katotohanan. Diba? So yan ha, uh, huwag kalimutang mag-like sa ating live ngayon, libre po yan. Oh, wala pang bayad yan, okay? Ngayon mga pre, oh, eto na. Uh, bigyan po natin ng reaksyon itong uh, isang video. Alam nyo ba si Willie Revillame? Hindi po masaya sa kanyang ginagawa. Mapapanood nyo po sa videong ito na mainit po yung ulo niya dito. Oh, mainit po ang ulo ni Willie Revillame dito habang namimigay ng damit yata yun o jacket. <laughs> Di ba? Oh, may nag-comment dito. Sa, ipipin ko ha, ipipin ko ha, para mabasa nyo. Mas masakit ito para sa mga D D S. Tama. Tama yan, tanga. Kung hindi siya tanga, hindi siya sana nakulong. Yan ang message. Yan ang mga Duterte. Oh. Nakulong eh. Kaya daw, uh, tanga. Oh my goodness.
Oh. Panoorin natin yung video. Oh. Oo, oh, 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 nagagalit ang Willie ninyo. Oh. Gustong manapak eh. Eh, mamaya ka na, mamaya ka na. Mainit po yung ulo niya dito. Oh. Oh. Oh, nagbigay ng jacket, tinapon lang oh. Yan ba yung iboboto nyo? <laughs> Yan ba yung iboboto nyo? Willie Revillame nyo? Galit na galit. Namimigay lang ng panty. Panty. Jacket. Ah, damit. Sorry, sorry. Panty tuloy. Hindi po panty ah. Ja- jacket. Oh. Diba? Wait lang, wait lang, wait lang. Ayusin ko lang yung audio natin ah. Medyo humihina. Napipindot ko eh. Eh, yon. Okay. O, yan. O, okay na. O, panoorin ulit natin. Pagmasdan, pag na, ah, wala kasing slow-mo dito eh. Walang slow-mo, di ko maano. Pero pag, pag, pagmasdan nyo, pagmasdan nyo po. Oh. Plastic yang si Willie. At sa pula, sa puti. Matagal ng plastic yan. Ay, naku po. Ewan ko nga, tanga-tanga na lang buboto dyan. Oh. Ah, ito na, ito na, ito na, ito na. May sisirmonan siya dyan. Sabi niya, teka lang kasi. Teka lang. Parang ganun ang pagkasabi. Oh. Oo, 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 oo. Galit na galit. Galit siya dito sa likuran niya. May kinagalit, ah, kinagalitan siya. And then sa harapan, meron siyang hahagisan ng ano, damit ba yan o jacket? Ah, puro kanyan. <laughs> Ah, tingnan niyo. Babang! Ah, kita niyo 'yon? Kita niyo 'yon? Ugali ng isang nangangailangan ng boto ng taong bayan. Ha? Yan yung ugali ng inyong idol. Idol niyo yan? Loko-loko, loko-loko na lang po ang boboto dyan. Oh. Zenaida, magandang ano sa'yo, magandang uh, hapon. Ayan ha. Oh, Zenaida, pag binigyan ka ni Willie ng ano, ng uh, jacket o di kaya damit na padaan dyan sa inyo, syempre, ihagis sa'yo yan. Ihagis mo rin sa kanya. Bakit? Anong tingin niya sa'yo? Anong tingin niya sa'yo? Wala kang masusuot? <laughs> Ay, naku po. O, tuloy. Oh, mainit ulo ni Willie dito. Grabe yung init. O, for the last time ha, panoorin natin buo.
O, di ba? Kita nyo? Kaya wag po natin iboto yan at wag tayo maglagay sa Senado ng isang uh, uh, artista. Di ba? Hindi po yan yung kailangan natin. Kailangan po natin sa Senado yung may alam. Di ba? Tama? O, yan. Wait lang. Okay. And move tayo dito sa next topic po natin, mga pre. Mm-mm. Uh, patungkol po ito kay Attorney Claire Castro. Ayan ah. Oh, babaero yan, ala pulong, sabi ni Lorna. Uy, ikaw Lorna ha. Oh, yan. So, eto na. At uh, bigyan po natin ito ng reaksyon yung uh, patungkol po dito kay Attorney Claire. Okay? Saan na yung ating video dito? Ayan. Ayan na, huwag kalimutang mag-like sa ating live ngayon mga pre. Libre po yan.
Doon po sa nabanggit ninyong pitong pisong ah, ah, pag ah, baba ng ah, Duterte administration, pwede po ba ninyong i-clarify yon kung talagang ah, pitong piso, gagawin pitong piso kada kilo yung bigas that time, or yung sinasabi po ng dating Pangulo na reduce o bawasan lang ng pitong pito, piso yung ah, presyo po ng bigas?
Ayan na, kasi nakalagay po doon, uh, sinabi daw ni Digong na reduce ng seven pesos yung bigas. I-reduce. Okay? Ang sabi naman ni P B B M, nangako. Hindi nang, uh, nangarap, hindi nangako. Pero yung pangarap ni P B B M, pilit ninyong sinasabing pangako. Ipangarap nga eh. Pero yung uh, administrasyon tahimik patungkol sa sinasabi na reduce di umano na yung sinabi ni Digong, i-reduce lang daw yung bigas. Tahimik. Pero kayo, panay kayong ngawa, okay? Panay kayong ngawa, tapos sasabihin nyo, oy, mali naman sinasabi nyo, sinabi naman ni Digong, reduce. Eh kayo, naging tama ba yung sinabi nyo sa administrasyon? Na sinabihan nyo na uh, nangako, imbis na pangarap yon? Bago nyo i-correct si Attorney Claire, i-correct nyo muna yung mga D D S. Lalo na itong babaeng ito. Ha? Araw-araw nating naririnig yan na sinasabi ninyo sa inyong mga report na nangako ang Pangulong Bongbong Marcos. Diyan pa lang fake news na kayo. Ha?
Kahit sino po na sa mainstream media na magbalita, ang, ang palagi nilang binabanggit doon, pangako daw po yun ni Pangulo. Samantalang nangarap. Okay? I-correct nyo muna yung inyong pagbabalita bago kayo magtanong o questionin ang Malacanang o si Attorney Claire. Okay? Ngayon, bakit nandyan si Attorney Claire? Siya kasi yung tagapagsalita ng Malacanang. Okay? Tagapagsalita siya ng Malacanang. Ngayon, kung may vlog man si Attorney Claire na hindi nyo nagustuhan, hindi nararapat pag-usapan kung nasan kayo. Ngayon, sabi nga ni Attorney Claire, pwede niyong pag-usapan sa labas. Eh, vlog niya yun eh. Hindi naman niya pwedeng ihalo dyan yung issue niya sa issue ng Malacanang. Iba yun. Iba yung ano niya. Iba yung uh, vlog niya. Pero siya yung tagapagsalita ng Malacanang. Okay? Kung ano yung nandyan sa Malacanang, yun lang po yung sinasabi niya. Hindi niya po dinadagdagan ng vlog niya. <laughs> Wala. Ha? Tagapagsalita nga ng Malacanang eh. Hindi niya dinadagdagan ng sarili niyang vlog. Nagigets mo yon? Ah, tuloy natin to.
Nasa news na po yan. Maaari po niyong i-refer po ang news patungkol po dyan.
So, malinaw po na reduce po yung nabanggit. Pero kayo sabi ninyo sa inyong vlog, vlog po ba yun or whatever,
Oh. Tagapagsalita ng Malacanang, isisingit yung vlog ni Attorney Claire. Hindi naman kayo nagtipon-tipon dyan para sa vlog ni Attorney Claire, di ba? Kaya kayo nagtipon-tipon dyan, alam nyo kung bakit? Para malaman kung anong bagong update patungkol dyan sa Malacanang, sa gobyerno, sa buong bansa, o sa plano, kung anong plano ng Pangulo. Yun yun. Hindi kayo nagtipon-tipon dyan para questionin kung ano yung nilalaman ng video ni Attorney Claire. Ah, klaro yun ha. Reporter to, D D S naman. Tanga. Tanga. <laughs> Klaro? Tanga. Ah.
yung ah, pitong piso, sabi niyo, pangako pitong piso at ah, parang sort of ganon.
Oh. Pero ito ah, kayong mga media kayo, i-correct nyo muna yung mga sarili ninyo, yung company ninyo. I-correct nyo muna, ha? Na palagi nyong minimension doon na ang Pangulo ay nangako, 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 nangako. Walang pangako doon. Pangarap meron.
Okay? Bago kayo magtanong dito sa kay Attorney Claire, ayusin nyo muna yung inyong mga binabalita dyan. Okay? Natutuwa naman ako sa media, pero wag, wag maging bias. Wag maging bias, ha? Katulad nito, bias. Kung sa tingin mo may pagkakamali dito kay uh, Attorney Claire, unahin mo rin yung mali ng kabali, kabila. Ha? Unahin mo rin yun. Si Sara Duterte, tanungin mo. Kasi si Sara Duterte palaging nagsasabi na nangako ang Pangulo. Samantalang walang pangako, puro pangarap. Ngayon, para matuwa kami sa'yo, ang gawin mo, interviewin mo si Sara Duterte patungkol sa uh, sinabi niyang nangako si P B B M. Eh wala namang pangako doon. Ha? Huwag tatanga-tanga ha. Oh.
Ah, pwede po ba linawin lang natin yon para <laughs> hindi naman na pagmula ng fake news.
Sa, sa vlog? Sa vlog po ba?
Nakita, napanood po sa ano.
Eh, hindi po yata yun nabanggit sa press briefing.
Opo, hindi po sa press briefing. Ah, parang you're talking na pinapakita niyo pa yung SONA something ni P- P R R D. Para lang po magkaroon ng ano no, um, sa halip na
Hindi po yun pahayag ng Pangulo.
oh,
Nandito po tayo sa ating press briefing para ihayag po ang direktiba, announcements ng Palasyo. Hindi po patungkol sa aking pagbablog.
Oo, tama.
ah, hindi po, nabanggit ko lang po yung vlog, uh, Usec, ano po, para lang po hindi malito.
Maraming salamat po. Miss Eden, pasensya na po. Hindi po ako makakasagot ng anumang sinabi ko outside uh, from this uh, press briefing. Kung ano man ang aking naging opinion personal, pag-usapan natin sa labas at hindi dito po.
Tama. Pwede kang umakyat sa live ni Attorney Claire. Kung may tanong ka sa kanya, sasagutin ka niya doon. Pero diyan kasi, bilang respeto na lang sana sa Malacanang, no? Bilang respeto, huwag niyong hahaluan ng mga topic na nasa labas. Okay? Huwag. Ay kung ano yung uh, lumabas sa vlog ni Attorney Claire, pwede ka naman pumunta sa channel niya. Doon niyo pag-usapan pag nag-live siya. Pagbibigyan ka naman siguro ni Attorney Claire. Diba? Pero kung nandyan kayo, ang dapat usapin lang dyan, usapin ng pambansa. Okay? Usapin ng uh, ano yung mga bagong plano ng administrasyon. Dapat yun. Okay? Hindi mo na dapat isali yung mga kaninong vlog ito, vlog ito. Hindi. Hindi yun. Hindi yun yung issue. Ha? Ang kulit kasi.
Kasi po parang makaka-apekto rin po dun sa mga pro, ano ng Pangulo <laughs> na medyo iba yung nababanggit nila.
Opo, Miss Eden,
Oo. Eh, di ba si Sara Duterte nag-fake news? Nag-fake news si Sara Duterte? Anong sabi ni Sara?
Ang kulit ng ingot na yan. O ano sabi ni Sara? Nangako ang Pangulo. Pero hindi ka kumibo, hindi, hindi mo tinanong. Bias ka. Diba?
Kung ano po ang inyong pakay patungkol po dito. Inuulit ko po, ang aking pag, uh, pag-vlog ay wala pong kinalaman ang palasyo, ang Pangulo at ang gobyerno.
Hmm.
Sige po, thank you.
Let's move on. Alvin Baltazar, Radyo Pilipinas.
Ayan, supalpal. Tama naman si Attorney Claire. Diba? Kung ako yon, kung ako yon, ah, sige, sige. Ah, hindi na ako magtatanong, Attorney Claire, ganito na lang. Dahil sa vlog mo lumabas yun, ah, magre-request na lang ako na akyat ako sa live mo, doon ako magtatanong. Oh, baka posibleng pagbigyan ka pa. Oh. Halatang halata, dutae, tatanga-tanga. Ah, gusto niyang gumawa ng pangalan. Halatang halata po. Gusto niyang gumawa ng pangalan. Pero hindi siya makaporma. Diba? Gusto niyang magpasikat. Pangalawa niya na itong pagpapasikat eh. Pangalawa na. Nakapangalawa ka na. Ha? Gagawa ka ng pangalan mo, si Attorney Claire pa yung binangga mo. Wala. Oh, disgrasya ka dyan. Oh. Oh, bagay sila ni Sara Lustay. <laughs> Maraming boses na, ah, beses na. Ah, marami na. Ako, napansin ko, dalawa pa lang eh. Oh, shoutout, idol, pa shoutout kay uh, Princess Hana at Niel Velasquez, solid followers, Idol Ballpoint. Shoutout sa inyo dyan ah, at kay Ralph uh, Rabang. Magandang hapon po sa inyong lahat.